Okay lang po sa'yo, Kuya Lim lang po, Kuya.
Hindi ganito?
Ibang araw po. Ang blessing
Pwede na ako, gusto nyo, Biyernes.
Ano, ano pong ano? Ah, Biyernes talaga ang maganda.
Biyernes, para sasagutin ko doon. Handa ka na lahat, lahat yung pinag-process, lahat yung mga mani. Lahat na yun. Hindi na kailangan ng mga kasi. Pagkatapos mag-bless, yun ang pagkasalo-saluhan mo doon. Ha? Tapos, magpatay ka ng isang manok, maghanda ka ng isang manok na puti.
Manok po, yung puti po.
Bawal.
Sige.
Isip mo natin. Kinakabahan ka to.
Opo.
Diyan, diyan mo na nararamdaman lahat yan. Uh, wala lahat yan lang.
Oo.
Masakit ha? Testing ko lang ha. Wala. Wala kang physical. Physical to. Wala may physical.
Oo, masakit po. Malakas.
Ito ba ito? Ito pikulam, te. Kulam.
Wala.
Ito yung mga espiritu. Yan. Masakit. Kasi ang mga espiritu po, pwedeng utusan din na makukulam. Pwedeng alagaan mga ito po, mga patay, mga kaluluwa, mga espiritu, meron din. Ito yung positive to.
Sama-sama.
Dito, physical. Diba, diba? Okay. Ibig sabihin, positive na may demonyo gumagawa. Nag-pray ka natin. Pray ka muna, pray.
Kumainga na. Biglang
Ang ipin ng ano.
Naging normal siya, kuya.
Ha?
Naging normal po.
Yung ipin talaga.
Hmm, ito ba yung bahay ko po?
Ate, ang gagawin natin dati para sa kagalingan mo, ha? Hindi to para sa akin, para sa inyo. Ang kailangan ko sa iyo, paniniwala mo, pananampalataya. Ang gagawin mo ay para ka matutulog lang na walang alam at bawal ka manalangin, makukontra, ha? Saka pag mamaramdam ka sakit, hindi ko pinahirapan ko yung gumagawa sa'yo. Pero sana ka makausap ko, ha? Sa iyong paniniwala at pananampalataya. Pangalan mo, te? Take it, take it, take it. Ikaw muna, ha? Ikaw muna. Manalig ka lang.
Sumasampalataya ako sa isang Diyos, Diyos na totoo, Diyos na buhay, Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, Diyos na kinakatakutan ng impyerno, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Diyos na may kagilagulalas, kamangha-mangha, kagulat-gulat, na may kagimbal-gimbal at kakilakilabot na kapangyarihan. Tinatawag ko, gumagambala at nagpapahirap, nagpapasakit sa katawan ng babaeng ito. Saan ka man naroon ngayon? Sa apat na sulok na kapangyarihan ng mundo, inuutusan kita, pumasok ka sa katawan sa ngalan ng spiritual na kapangyarihan ng Diyos. Salor, Arepotenes, Oper, Rotas, Sabat, Sabaad, Maria Butad, Itimitis, Kisimisit, Misimisim, pasok sa katawan. Hmm, pwede tayo mag-usap? Pwede, huli ka na, di makakawala dyan. Papatayin kita. Pagagalingin mo to. Ha? Pagagalingin mo to. Inuutusan kita. Pagalingin mo to, ha? Bibitawan mo to, hindi. Bibitawan mo, hindi. Sagot! Kung bibitawan mo, papatay kita. Bibitawan mo to, hindi. Tinatanong kita kung bibitawan mo to. Bibitawan mo. <clears throat> Bibitawan mo. Bibitawan mo. Kilala mo si Jesus? Ha? Anong espiritu ka? Tao ka naman lupa? Anong espiritu ka? Anong espiritu ka? Anong espiritu ka? Tao ka naman lupa? <clears throat> Anong espiritu ka? Tao ka naman lupa? Ha? Anong espiritu ka? Bibitawan mo to? Ha? Bibitawan mo to? Pagagalingin mo to? Ha? Itim ka puti? Itim ka puti? Itim puti? Ha? <clears throat> Itim ka puti? Itim. Anong klaseng nilalang ka? Engkanto, kapre, duwende? Ano ka sa sinabi ko? Ano ka? Ah, kapre. Babae, lalaki? Lalaki. Saan ka nakatira, kapre ka? <clears throat> Saan ka nakatira? Papatayin kita. Saan ka nakatira? Saan? Sa bahay ng mga, ng mga to? Ha? Bata matanda? Bata ka matanda? Bata matanda?
Matanda.
Matanda. Ilan kayo naroon? Ilan? Ilan? Ilan?
Tatlo.
Diba?
Ano masasabi Mama. Tama nga yung sabi ni Mama.
Bakit niyo ito pinaparusahan? Anong balak mo rito? Matanda kang kapre ka? Ha? Anong balak mo rito? Bakit? Anong balak mo rito? Anong balak mo rito? Anong balak mo rito? <clears throat> Anong balak mo rito? Anong balak mo rito? Ha? Bakit mo pinaparusahan to? Anong balak mo rito? Ha? Anong balak mo rito? Nagugustuhan mo to? Ha?
Ah.
Ha? Walang iya ka? Ngayon, tanggalin mo. Ang nilagay mo rito? Takot, sabay tapon. Mula ulo ka pa. Baklas! Kalas! Takot, sabay tapon. Kalas! Kalasin mo yan. Kalasin mo. Tanggal. <clears throat> Kalas! Tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Nasaan yung dalawang kasama mo? Nasaan? Nasaan? Nasaan yung dalawang kasama mo? Nasaan yung dalawang kasama mo? Dalawang kamay! Gamit ang dalawang kamay! Takot, sabay tapon. Kalas! Kalas yan. Kalasin mo. <clears throat> Nasaan ang dalawang kasama mo? Nasaan? Nasaan ang dalawang kasama mo?
Doon.
Nandun. Ito ba'y nagamit mo na? Nagalaw mo na to?
Hindi.
Hindi pa. Anong nilagay mo sa katawan nito? Anong nilagay mo? Anong nilagay mo? Makikita ko. Sabi mo sa akin. Papatay kita. Kaya mo ko? Ha? Kaya mo ko? Tinatanong kita kung kaya mo ko. Wala ka bang katungkulan? Hindi ka ba hari? Hindi ka, hindi ka prinsipe? Tanggalin mo yan. Takot, sabay tapon. Pati sa bata, ikaw rin gumagambala, di ba? Ha? Demonyo ka? Kalas! Takot, sabay tapon, pati sa bata. Ibalik mo yung bata dito. Kalas. Haplos mo yung bata. Tanggalin mo yan. Ano nilagay mo sa bata? Tanggalin mo yan. Pinaglalaro mo itong dalawang tao?
Ah.
Ha? Itong ina, nagugusto mo itong nanay.
Ah.
Ha? Ngayon, tanggalin mo nilagay mo. Tanggal. Takot, sabay tapon. Ilang araw, ilang buwan na? Nasa katawan ko nito. Ilang araw, ilang buwan?
Dalawang linggo.
Ah, dalawang linggo. Ibalik mo sa normal to, ha? Ibabalik mo, hindi. Ha? <clears throat> Ibabalik mo, hindi.
Oo. Oo.
Kaya mo ba ako?
Hindi.
Demonyo ka? Alas, takot, sabay tapon. Saan kayo nakatira doon? Sa bahay ng mga to? Saan banda doon? Saan banda?
Ang C C R.
Ba't kayo naroon? Ba't kayo naroon?
Doon ako.
Bakit?
Nakatira.
Ha?
Doon ako nakatira.
Ah, doon nakatira. Pati yung kasama mong dalawa.
Nasa labas sila.
Ah, sa labas. Wala bang puno doon malaki?
Wala.
Wala ang pinutol doon puno? Dati?
Wala.
Ha? Wala.
Kalasin mo yan. Tanggalin mo.
Ah.
Tanggal.
Ah.
Tanggal. Alas.
Ah.
Ano, babalikan po ito, hindi na. Yung bata, ano ginawa mo sa bata? Ano ginawa mo sa bata? Ano ginawa mo sa bata? Ano ginawa mo doon? Ano ginawa mo?
Laro ko.
Ano?
Laro ko.
Ah, nilaro. Ah, gusto mo maglaro tayong dalawa? Ako mag tayong dalawa maglaro ngayon.
Ah.
Ha? Gusto mo maglaro tayong dalawa?
Ah.
Ha?
Ah.
Kalas yan. Tanggalin mo.
Ah.
Pati sa bata, tanggalin mo na ha.
Oo.
Tinanggal mo na.
Ah.
Kalas. Wala ka ba pangalan?
Wala.
Wala. Sige. Tinatawag, tinatawag ko ang pangalawang espiritu. Pasok sa katawan ng babae ito. Mag-usap tayo sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Igsak, igmak, igsom. Pasok! <clears throat> Babae ka lalaki?
Lalaki.
Babae, lalaki. Ah, puti, itim.
Itim.
Itim. Bata, matanda?
Ah. Ah. Matanda.
Matanda. Ikaw yung pangalawang espiritu.
Oo.
Ha? Ikaw? Ito may ginagambala mo rin?
Oo. Oo.
Anong ginagawa mo rito naman?
Mm.
Anong ginagawa mo rito?
Gusto ko siya.
Ah, gusto mo rito? Walang iya ka. Tinatawag ko ang pangatlong espiritu. Pasok sa katawan ng babae ito. Mag-usap tayo sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Igsak, igmak, isong, pasok! <clears throat> Puti ka itim.
Bata.
Itim puti.
Puti.
Walang iya ka. Ginagambala mo to?
Oo.
Ha?
Laro ko.
Babae ka lalaki?
Lalaki.
Hindi ka ba uh, prinsipe? Prinsipe?
Hindi.
Mga walang iya kayo?
Ah.
Di ba sabi ko sa inyo, huwag niyo paglaro ng mga tao?
Ah.
Ha? Pumapatay ako ng puti. Pag matitigas ang ulo, gusto patay kita? Gusto patay kita?
Wag.
Ha? Saan ka nagmula?
Doon sa bahay.
Doon ka rin nakatira. Wala kang mga magulang na kan?
Wala.
Nag-iisa kang puti? Yung dalawang kasama mo, anong kulay?
Itim.
Nagpapaalipin ka sa dalawang yon? Ha? Nagpapaalipin ka? Oh, anong ginagawa mo rito sa babaeng ito? Anong ginagawa mo sa babaeng ito?
Wala.
Pinaglalaroan mo.
Bata.
Yung bata, pinaglalaroan mo bata.
Ah.
Dito, wala akong ginagawa rito. Yung dalawang itim lang may, may ginagawa rito. Ngayon, yung bata, basbasan mo. Ngayon, teka lang. Tanggalin mo nilagay mo sa bata, ha? Tanggalin mo. May pangalan ka wala? Kalas yan, kalas. Kalas. Kalas, kalas, kalas. Maya, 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 maya. Kalas yan, kalas. Tanggalin mo yan. Paglaro mo dyan, tanggalin mo nilagay mo sa batang yan. Walang niya. Kung di ba sabi ko sa huwag niyo paglaro ng mga tao? At kayo hindi pwede magkagusto sa tao. Naintindihan mo? Ha? Patayin kita eh. Ano, lilisanin mo ng batang yun.
Oo.
Hindi ako basta pumapatay ng puti. Depende sa kasunduan natin. Ha? Kasi pag ikilumabag sa, sa, sa kasundo natin, papatayin kita. Ha? Kasi pag naging masama ka, itim ka na rin. Naintindihan mo? Ha? Ikaw ba'y nagmula sa taas?
Um, oo.
Ha? Gusto mo bumalik na ulit doon pagdating ng panahon?
Oo.
Magbago ka. At malapit na pagbalik ng Panginoon. Naintindihan mo? Ha? Dito marami dito kauri, nakikita mo? Mga kauri mo rito? Gusto mo dito ka tumira? Ha? Wala ka pangalan? Ha? O, sige. Gusto mo, gusto mo tumira dito sa bahay ko? Ayaw mo na bumalik doon sa kanila, sa bahay mo doon? O, sige. Dito ka titira, doon sa labas, kasama ka ng mga kauri mo doon, mga puti, ha? Ha? Papangalan kita ng puti. Ha? Puti ang pangalan mo, dito ka titira sa bahay ko, ha? At kasama kita sa aking misyon, maintindihan mo? Gusto mo na yung umakyat sa langit? Makasama ang Ama? Ha? At si Jesus? Gusto mo? Ngayon, maglilingkod ka sa akin, ha? Maintindihan mo? At pag tinawag ko ang pangalan mo, sundin mo ang aking mga sasabihin, ha? Maintindihan mo? Ha? Wala ka ba mga kinakain tuwing araw ng Martes Biyernes? Wala. O, sige, kung ano yung mga ibinibigay ko dyan sa mga kauri mo dyan, makisama ka na lang sa kanila, ha? Ha? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Yung bigay ko sa pangalan. Ano pangalan mo? O, puti. Sige, yun ang pangalan mo, ha? Ngayon, papatayin ko dalawang espiritong itim dyan. Lumabas ka muna dyan, ha? Lalabas ka dyan, ha? Naintindihan mo? At huwag ka nang babalik sa bahay ng mga to. Tinanggal mo na si bata. Ha? O, sige. At magandang gabi sa'yo. Lumabas, lumabas ka na dyan. Papatayin ko dalawang espiritu itim na yan. Humihingi ako ng basbas ang dakilang Ama. Nasugpuin ko ang dalawang itim na espiritu sa katawan ng babaeng ito at mapipinsala sa batang ito sa pamamagitan ng babaeng ito sa ngalan ng iyong kapangyarihan. At humingi ako ng basbas ang iyong mandirigma na kalangitan na binasbasan yung tatlong haring kamatayan. Balik! Ate, balik, balik po. Ate, balik. Pangalan, kayo na, kayo na yan? Kayo na yan? Pangalan niyo, pangalan. Kayo na yan?
Umiyak. Dalawa pala pinakagusto ko.
May tubig ka na?
Wala po, wag na lang po. Bigyan na lang po ako.
Kasi huwag natin tubig.
Bika, hawakan mo muna, bila ko tubig.
Malita ko yun.
Hindi, balik. Dito kami kasi yung ano ba, baka ano ni Bibi.
Alam niyo nangyari, te. Alam niyo sinabi niyo, alam niyo. Tatlo pala na rin. Dalawang itim isang puti. Hello.
Sabi niya, kailangan talaga ng kuryente. Bukas Pasko, na kaya mahirap sa Google. Kamusta pakiramdam mo? Gumaan? Nawala yung bigat. Dalawa po, yung puti, ang nilalaro ng puti pala itim. Hindi, yung itim, nakikipaglaro nilalaro dito. Sa C R niya nararamdaman. Doon sila nakatira lahat. Ah, yung itim. Yung isang itim sa puti sa labas. Wala kayo natatandaan? Sinabi niya yun? Yung sinabi niyo kanya, wala.
Ano to, te? Dalawang, dalawang ano te? Dalawang
Yung isa pala lagi nasa loob, yung isang dalawa nasa labas.
mga puti, oh, nasa C R daw yung isa. Matanda, lalaki, tapos yung isa din naman, nasa labas din. Nasa kondukto pa din ng isa. Nasa C R.
Okay, okay.
Yung nasa C R, pinaglaruan daw.
Ay, pakuha mo na yung bata.
Kondukto ba din?
Pakuha mo na. Ano po? At meron na po tayo natulungan. Salamat po, Panginoon. Salamat. At meron tayong natulungan na naman. At sa mga gusto po magpagamot, i-message nyo lang po. Comment na po sa YouTube channel ko po. God bless po. Magandang araw man o gabi sa inyo sa mga manonood po ng aking video ito. Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal.